Ay, yan, Gajimar. Nandito ako sa, nakatori ako dito sa may batong malaki. Ayan, ang nakikita natin sa paligid. eh nakikita sa likod. Ayan, Gajimar. Ayan. Hmm, di diba? Oh, ang ganda dito, lo. Ang ganda. Ayan, Gajimar. Ayan. Yan. Ang galing. Ang ganda ng tanawin. Ganda ng hapon po. <laughs> Ang ganda ng tanawin dito kuya sa inyo. Yan. O, di ba, ha, <laughs> oh, di pa kachimar? Oh.

sawa lo sa ibong kusawat sya diing kong bahay dyan? Ha? Huh? Ha uh -uh. Malapit na lang po dyan. See that? Kajima, diyan kami naki ene, ano, namit ko si ate, at yung anak niya, diyan kami naki ihi, ihi, ihi na ako. <laughs> Ayan, Kajima, mapasalamat ako sa kanila, nagpapaihi sila sa akin. Sige, te. Linda. Ayan ka, Sinoong Sinuong na namin ang shortcut. Nadaanan namin ang hubat. Ang gandito na lang, Bye-bye.